Alright. Easy. Easy. Wow. <laughs> Easy. Ah, <wow>. ah. <laughs> <laughs> yeah, malakas. Yes. <Yeah. laughs> <laughs> Gani. Alam, <laughs> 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 malakas. Grabe. Uy, malakas! Wow! Uy, no, oh, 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 oh. <laughs> Masih, <messurasi> <Ay messurasi> just I see <laughs> <gabos> <tutuuluan> hey, guys, Team team, <tutuuluan> team nap three minutes. <laughs> three minute <tutuuluan>

Hello guys, welcome to akongs uh, Kong's vlog. Yo, what's up? Yo. Para uh, paabutin natin siya ng 100,000 subscribers. Shout out kay Doki. Shut -up. -up, up kay Doki. Ni <laughs> Shut up kay Doki. Niko kong. Shut up. okay ni ba yung first aid? Yan <laughs> eh. Nato, thank you. Thank you. Thank you. na yung masyado mauna po. Niya kung tayo ang tanong eh. Not architect. kay Paspasan ito yung panday niya. Uh. <laughs> Аман So natapos na kami sa first ga, kasi gatungan to eh, so ga, tungan, so tatlong pakyat, so ayan yung una, oh, uh. ayan yung kasama namin, so natapos na kami sa ga, tungan na lang yung kulang dalawa, so tara, let's go, let's go.

Shout! <laughs> <Man. Man. Ciao. laughs> no, Check breaks, huh? Let's go. Amo ah, din eh. Alright mga paring lods. So nandito kami sa Kalyawa ngayon. pag katungan Gatungan na tayo. So, Naan? Ah, Gatungan. Papuntang Gatungan na kami. Yung may mga uphill talaga. So eto yung daan. Merong mga downhill. Merong mga uphill pero hindi masyadong... Yung unang uphill kanina. Yun yung masyadong matarik. Katapag Tagalog. Gusto tarik yun yung pinaka talagang appeal talaga no so tara sabay tayong sabay nating i-discover tong lugar na to ay tara na let's okay, go ah papunta to papu music Mana? Mana? Ito yung kailangan tukong kay Sulo at ako na tukong <laughs> Ay, ikan na! No? Sorry guys, <laughs> huwag mo na pila Salamat Lord, walang <O> ulan <laughs> Right, so mga paring loads, nandito na kami sa Di ba, Gatungan Tapos na kami sa Ga, so nasa 2 na kami ngayon, alright? Mmm! <laughs> appeal to heaven Alright, so bago kami aakyat uh, diyan bago kami umakyat diyan syempre magpi-picture picture muna kami ayan o. oh ah di ba so tara picture muna kami ha tama <try try> na ko tama ko ang tiyan ko tama na

라 라비 비티티티라아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아

Oh yeah, yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No one said I hang with the people Ooh. that enhance And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help. Not at I'm working on my wealth I'm working on my health. Keep on working two weeks up, cause I'm working on myself. Yeah. Y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm a alone. When everybody thinks they know, yeah. I am a biting lot Baba. Kaya ba? Kaya pa ba? Hindi <laughs> talaga kaya. Grabe. malalakas na una. Zigzag Hahaha. <laughs> Yeah, malakas. Yeah. <laughs> Gani. Uh, okay, ito pa. Uh, Ay, <laughs> sabang malakas. Grabe. Uh, uy, malakas. Wow. Uy, uh, oh, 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 oh. Ha, ha, ha. Ayan, <laughs> ah, so nauna na yung mga kasama ko Ito yung girlfriend ko na binudol ko. Budo. Budo. Sabe niya si mo unang na don, I'll meet you yun the yun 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 So sa mga gustong pumunta dito, pumunta na kayo para sabay-sabay tayong mabudol, no. Hi guys. I'm so tired. See? Even he is tired. Sakang malaking fraglet. Uy, so Kaganda good ng view, oh. Maraming sa ano, wangan. Ay ha? Uy. Hi guys, mga paring lods. So, ito na nga. Ito na yung gatungan. Karoon pa daw isang napaka napaka steep na ano. Uphill. Dito uphill. Uphill to. <laughs> uphill, gaya. Up <laughs> Ganda o. Oh. Uphill, isa tong uphill. <laughs> uphill, gaya. Ooh. Grabe, nakakapagod. Malayo lang yung ano dito. Diversion road. <laughs> Hindi ko na kaya. Budol. Ni and my jowa. Wah. <laughs> <laughs>

<laughs> karera, karera, karera <laughs> da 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 <laughs> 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 ha, ha na ko <laughs> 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 Alright mga pareng lods So malapit na talaga tayo sa Huling ano ano huling ano-ano sa Gatungan so pupunta matinyo natin yung kasama natin i-videoan natin sila so eto na sabi ni pareng Carlo so last na, last na daw yung dun so isang napakalaking achievement ang laki kasi para sa mga newbie na katulad namin nakiat namin ng Gatungan mga pareng lods <gasps> <sighs> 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 All right, <laughs> go, let's go, let's go, nah, one. let's go, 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 let us go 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 go, go, go. Ito na raw yung panghuling up hill. Kunting downhill. Kunting downhill. Tapos, up hill na naman. Okay. Okay. okay, <laughs> okay tapos na <down. laughs> attack kita rao kita. Lima kaya. Lima kaya mga parenting lodge. Hu. kaya, ni kaya. Pasalong mataas. So, magpi-picture-picture na lang muna kami. alright. Alright, so mga paring losan nandito na kami. So, aakyat uh, kami dyan. Dyan, o. No? Dyan, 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 dyan. Dyan, dyan. Papunta dun. Alright. So, ano yung masasabi mo sa pagsabay mo, pagsama mo sa akin ngayon? Never again. Dyan. <laughs> <laughs> Budol. <Boodle. laughs> Dahil binudol mo, uyab mo. Karga, bes! Karga, diha! <laughs> mo kong sam Would you want? <one>. Tagos. <laughs> <laughs> <Dalgus>. Yeah. <laughs> <Dalgus> mo kong isama. <laughs> <laughs> beat <Mitbet>. beat. <laughs> nag -play ang GoPro. Okay. Libangon ako. Okay. -hoo -hoo. Eto na mga paring lods. So, parang ito yung pinaka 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 ang tawag dito main event kumbaga dito sa Gatungan kasi ayan oh kung nakikita nyo, yan yung inakyat namin oh so doon kami papunta ha? wala next stop ko stop tara

So para ito yung napaka main event ng gatungan. So nasa taas na ng... Yes! So nandito kami sa pinakataas na parte ng Davao City. Charos. So parang hindi ko lang alam ha. Pero napakataas na ng na area namin ngayon. Ayan o. Oh. Wow naman! So yan kung nakikita niyan. Sang ano yan, river yan. Yun din, no. Oh. River din, no. Oh. So, yun nga, napaka na dito. So, mag-chill chill lang muna kami bago kami bababa kasi medyo nakakapagod. Yung pakyat, galing kami doon. Hindi, galing kami doon, you oh. Yun, no. Oh. Parang yun yata yun, eh. Tapos, doon. Tapos, dito. Dito yung huli. Alright. Alright chill mode muna kami mga paring lods ha. Alright. Easy. Easy. Oh. <laughs> Easy.